Amazing morning, everyone! Welcome to I Am Daily, your place of inspiration, awakening, and motivation every day. Alam mo ba, ang isang sikreto para mas lalo ka pang magkaroon ng biyaya galing sa Diyos ay yung pagiging grateful. Ikaw yung taong mapagpasalamat. So dapat ugaliin natin magpasalamat sa mga bagay na meron tayo habang tinatrabaho natin yung mga bagay na wala pa sa atin. Actually, ipinayo yan sa atin ni uh, Apostol Pablo sa First Thessalonians chapter five verse sixteen to eighteen. Sabi niya, rejoice always. Rejoice always. Piliin nating maging masaya palagi. Then sa susunod, sabi niya, pray continually. Magdasal tayo palagi. Tuloy-tuloy ang pagdarasal. And then pagdating sa eighteen, sabi niya, and give thanks in all circumstances, for it is God's will for you in Christ Jesus. So ibig sabihin, give thanks in all circumstances. So dapat lagi tayo mapagpasalamat. Kahit sa anumang nangyari sa buhay natin, ipagpasalamat natin. Alam mo, kung ikaw ay grateful, mawawala yung stress at saka anxiety mo. Kasi maisip mo, ang dami palang pwede mong ipagpasalamat. For example, kung ikaw ay may bahay, may bubong kang natitirhan, nakakain ka tatlong beses sa isang araw, eh mas mayaman ka pa. Mas mayaman ka sa seventy-five percent na tao sa mundo. Mas mayaman ka kung meron kang bubong na natirhan at tatlong beses kumakain sa isang araw. So doon pala ma-realize mo, blessed ka pala. So ugaliin nating maging grateful para magkakaroon pa tayo ng mga bagay na wala sa atin. So yun lang. Sana may natutunan kayo ngayong araw na to. Keep safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless.